So hello, kapatid Hari, thank you po sa comment. Kaya lang nakakalito, ma'am, maraming ngang tumatawag ng God pero hindi alam ang totoong pangalan ng God. Buti pa ang anak ni Jesus. So thank you po sa comment. Sa comment ko rin po na kayo po ay nag-comment. At marami po talagang tumatawag ng Panginoon, Panginoon, ngunit hindi nila alam ang kanilang mga sinasabi. Dahil kung hindi pa po tayo nabo-born again na sinasabi, yung na-born again tayo, hindi sa tayo ay pinanganak ulit, kung hindi na-born again tayo bilang nabaptize tayo ng God Holy Spirit para ma-encounter natin araw-araw ang Holy Spirit sa ating buhay na namamahay dito sa ating puso. So marami para talagang hindi nakakaalam sa katotohanan pag hindi po tayo magbabasa ng Bible, dahil dito po natin malalaman ang katotohanan. Marami pong mga naniniwala dahil nga po sa mga nakasanayan na at doon na po tayo nabinyagan. Ako po ay isang Katoliko. Ngunit after 6 months po, nalaman ko po yung katotohanan at hindi pa man po ako nabaptize sa pamamagitan ng tubig. Ngunit alam ko po sa sarili ko na ako po ay nabaptize na ng God Holy Spirit. Grabe po yung ang pagka po ang Panginoon talaga ang lumakad sa ating buhay, babaguhin po niya tayo mula sa ating pananalita, sa ating pananamit, sa ating pagmamahal sa ating kapwa. Hindi lang po iisipin natin yung ating pamilya o yung sarili natin. Pag nakilala mo ang totoong Panginoon, lahat iisipin mo na nakikita mo sa social media, yung mga may sakit, yung mga nahihirapan, maiiyak ka na lang sa awa. At yung mga taong hindi pa nakakakilala talaga sa ating Panginoon ay maiiyak ka na lang dahil sa mga comment nila na grabe na sabi, respeto raw para daw po sa kanilang mga religion. Tandaan po natin mga kapatid, hindi po tayo maliligtas ng ating religion kung hindi po ang relasyon natin sa Panginoon. Yun po yung napaka-importante, yung relasyon natin sa Panginoon. Magbigay po tayo ng maraming oras sa Panginoon. 30 minutes, hindi po enough yun para po tayo ay dalawin ng God Holy Spirit. Magbigay po tayo ng mas maraming oras. Kung gaano o ilang beses po kayong kumakain sa araw-araw, dapat ganun din po yung pagbabasa po ng salita ng Panginoon, or makinig po tayo ng worship, makinig po tayo ng mga turo't aral na katotohanan. Kasi marami po ngayon ang nagtuturo, mga kapatid, ng Mga gospel, mga word of God, marami na pong lumalabas. Kasi po, na-encounter na po nila ang God Holy Spirit, nabaptize po sila ng God Holy Spirit, kaya po marami na po yung nag-share ng Word of God, mga kapatid. So, yun lang po, at sana po ay lagi po tayo magbasa ng Bible para po tayo ay mas makilala natin ang Panginoon at para lagi po tayong kinakausap ng Panginoon. Hindi lang po tayo yung humihiling, hindi lang po tayo yung hingi ng hingi. Sundin po natin ang sinasabi ng Panginoon na ito po ay magdadala ng kapayapaan, kagalakan, at pagkawala o pagkaputol ng ating mga alalahanin sa buhay. Basta tayo po ay sumunod sa ating Panginoon. Base po sa aking mga naranasan for 6 months, grabe po ang Panginoon na binago po niya ako talaga. Na hindi po ako dating ganito, iba po yung mga pinupost ko, makamundong bagay. Pero ngayon po, nung nakilala ko ang Panginoon, talagang ikaw mismo yung mag-share sa ibang tao, sa mga kapatidan, kung gaano kabuti ang Panginoon, kung gaano magmahal ang Panginoon sa kanyang mga anak. Grabe na araw-araw kang iiyak sa Holy Spirit na nai-encounter mo, kapatid Hari. So, ingat po lagi, manalangin po tayo at yun po yung pinakang the best weapon po natin sa mga panahon ngayon na puro disaster po yung nangyayari sa ating mundo. Prayer, prayer, at isama po natin yung ating pamilya at mga mahal sa buhay. Kung kaya niyo pong mag-Bible study, napakasaya po ng ating Panginoon. Hindi po natin kailangan ng mas na magtuturo sa atin na kailangan ng pastora, pastor, na tayo po'y manguna sa pananalangin. Hindi po, mismo po sa ating tahanan, pwede po si tatay, si nanay, na mag-share ng Word of God sa ating pamilya, ay masaya-masaya na po yung Panginoon natin. At wawalhatiin po natin ang ating Panginoon. Salamatan. At talaga namang pong babagsak po ang glory ng Panginoon sa ating tahanan. At ang lahat po ng ating mahal sa buhay ay pag na-encounter na po natin ang Panginoon, mababago po ang lahat. Pag-uugali. Number one po yung pag-uugali, yung pagmamahal, pagrespeto sa mga magulang, pagrespeto sa lahat ng tao. At pag punong-puno ka dito ng pagmamahal, ng Holy Spirit, lahat ng taong mae-encounter mo, puro Word of God ang lalabas sa iyong bibig. So, yun lang po. Yun lang po. Thank you, thank you, thank you. Ingat po lagi. God bless.